Magandang buhay sa lahat mga kawaw. Ito po yung aming solo. Pinapahinog na lang namin sa buwig. Masama po kasi ang meron niyang ano, yung kalburo. Ito yung bagong tiba ko ngayon. Oh. Yung ganyang mas maliliit, mas masasarap itong ganito. Yan, oh. Tinatanong ko lang po sa inyo kung ginagawa nyo rin ba ito. Ito ay tinatalian namin dito at ibinibitin sa palupo. Parang matching ba? <laughs> No, tayo tayo kainin hanggang sa ma mahinog siya. Yun po yun. Ganyan ang pangangain ko ng solo. <laughs> Parang matching ano. Ito nyo. Ang paggawa po nito ay titibay nyo lang ng ganito na. Yung wala ng kanto. Yung sign na magulang na. Kung gusto nyo magulang na magulang, wala nang palito. Yun yung sign na magulang na yung so, ano, solo. Ito yung meron ng tanggal, so pwede na rin siya. Ayaw ko din naman nung sobrang tanggal na lahat yung palito sapagkat naputok siya. Hindi maganda ang ganon sa solo. Masarap kasi mga kain kasi napapasukan ng hangin ng mga bakterya. Yun lang po, no? May natutunan kayo mga kawaw. Ito po ay bibitin ko at pamimigay yung iba sa mga aking mga kapatid. Ayun, maraming salamat. Bye bye and God bless.